Mapagpalang araw po o gabi sa ating Panginoon Diyos at sa inyo po mga kapatid. Dito po ulit ako, humingi po ako ng pahintulot sa Ama na nawa po ay makapag-share po ulit ako sa inyo na makakatulong para sa pangkalahatan. Alam niyo po ba mga kapatid na kailangan po nating sumunod sa utos ng ating Panginoon Diyos sa kanyang kalooban, sapagkat ang pagsunod po natin sa utos niya ay ito po yung simbolo ng pag-ibig natin sa Kanya. Pag sinusunod natin ang Panginoon Diyos, ang utos niya, ibig sabihin, mahal po natin ang Panginoon Diyos. Hindi po madali na makasunod sa utos niya kasi sarili po natin ang ating kalaban. Hindi po natin kaya magbago, sa sarili lang natin. Magagawa po natin to mga kapatid kapag nagpray ulit tayo sa Panginoon Diyos, humingi tayo ng tulong sa Kanya na baguhin niya tayo unti-unti. Kasi wala naman po talagang perpektong tao mga kapatid. Tulad ko, hindi naman po ako perpektong tao, makasalanan po ako. Dati, talagang kahit alam kong mali, ginagawa ko. Pero buhat po nung sinentro ko ang Panginoon Diyos sa buhay ko, pinilit ko po na sumunod sa kanyang mga utos, unti-unti. Nagkakamali pa rin naman po ako, pero hindi na katulad dati na talagang binabalewala ko ang Panginoon Diyos dati kasi kahit alam kong mali, alam kong hindi kaaya-aya sa paningin ng Panginoon Diyos, ginagawa ko pa rin dati. Pero ngayon po, nagagawa ko na po unti-unti na makasunod sa Kanya. Pag nakagawa po ako, ayun po, nagdadasal po agad ako sa Kanya, humingi po agad ako ng kapatawaran. Siyempre po, sa susunod, tatandaan na po natin yun. Kailangan talagang ano po tayo, dedicated na makasunod sa Panginoon Diyos kasi yun po yung pagmamahal natin sa Kanya. Ayun po mga kapatid, yun lang po isi-share ko ngayon. Mas may malaki pa pong explanation about dito, pero sa susunod na lang po mga kapatid. Salamat po Ama, salamat po mga kapatid, salamat po.